Kasi maraming pagsubok na dadaanan ko. Kaya susubukan natin, mga kaidol. Yun ang gusto niya pahiwatig niya. So yan. Yan ang lumabas. La. Nawala. Yun lang. So yan, mga idol, mapagpalang araw po sa inyong lahat, no. <clears throat> Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking channel o sa inyong panonood. So thank you so much, mga ka-idol, no. So sa mga ginawa ko pong pag-explore, mga ka-idol, ay talaga pong nahihirapan ako na makuha ko yung kapatid ko at saka yung pamangkin ko at saka yung asawa ni Ephraim. So wala na po akong ibang maisip na paraan sa ngayon, mga ka-idol, no? So andito ako sa area ngayon, mga ka-idol, kung saan susubukan kong lumapit sa kaibigan ni Ephraim para makahingi ng tulong kung ano talaga yung dapat kong gawin kasi napakalakas ng pwersa ngayon ng mga bandido, mga ka-idol, kaya nahihirapan ako sa pag-alusob sa kanila na mag-isa. So itry kong pumunta sa kaibigan ngayon, mga ka-idol, kaibigan ni Ephraim, kung ano ang maipayo niya sa akin. So hindi ako sigurado, mga ka-idol, kung makalapit ba ako sa kanyang tinitirhan sa puno ng kahoy o kaya magagalit siya. Kasi si Ephraim lang po yung kinikilala nun. So kahit hindi naman po ako sigurado, mga ka-idol, pero susubukan ko pa rin makiusap sa kanya para sa kapatid ko at saka sa pamangkin ko, para sa at sa asawa na rin ni Ephraim. So sa ngayon, mga ka-idol, tuloy pa rin ang paghahanap namin sa mga bihag ng mga bandido, pati na sa mga anak ni Caps at saka kay Ranel. So sana po, mga ka-idol, patuloy kayong magsubaybay sa aming mga channel, no. So thank you so much, mga ka-idol, sa walang sawang suporta sa aming magkapatid, sa aming grupo. So kahit nakakatakot naman po, mga ka-idol, ay gagawin ko po ang lahat para mailigtas ko si Ephraim. So muntik na po ako, mga ka-idol, mabihag na rin sa bandido. Eh, kasi wala na yan, nawala yung parang yung Tagulilong na binigay sa akin ni pinasa ni Prime sa akin. Kinuha yun ng kanyang kaibigan. So susubukan ko, mga kaidol, kung may maibigay siya na payo sa akin, no? So nakakatakot naman po dito, mga kaidol, kasi hindi lang po ito ano, mga kaidol, kasi posibleng may bandido dito na nakakalat sa areang to. So di tayo magkumpiyansa, mga kaidol, no? So dala ko pa rin yung baril ko nang sa ganun ay kung magkagipitan ay makalaban ako sa kanila. So yan. Thank you so much, mga kaidol, sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin, no? Sa lahat-lahat na po na naitulong nyo. So sana subaybayan nyo pa rin yung videos ko, mga kaidol, mula umpisa hanggang dulo para malaman nyo kung ano talaga yung mga pangyayari. So yan. Thank you so much, no. So nakakatakot naman po dito, mga kaidol, kasi di tayo sigurado. So yan, shout out sa ating mga viewers dyan na patuloy na nagsusuporta, sa ating mga basher dyan, at maraming salamat na rin po, no. So shout out kay Linda Sonia. Maraming salamat, dol. Red Rose, shout out sa iyo dyan. Susan Kadukoy, shout out, no. Efren Marianoimi, shout out sa iyo dyan. Saidam Jacob, Mami Sky, shout out pa rin sa iyo dyan. Erlinda Balatukan, Rupina Adlaon, shout out sa iyo dyan. Rodelin Ligisan from Davao City, shout out sa iyo, ma'am. Yamasaki rin, shout out sa iyo dyan. Jean Bornhorn, Blancy Hawkins, shout out sa iyo dyan. Kiro Tarashi, Mona Lisa Mendoza, Ninit Galvis, Marisa Ablador, shout out sa iyo dyan. Ninit Galvis, shout out sa iyo dyan from Korea. Nur Usman, shout out sa iyo dyan from Kuwait. Ivan Pugyo, shout out sa iyo dyan, Dol, from Kuwait rin. Sa lahat-lahat po na sumusubaybay sa atin, no. Balandrayos family, Ernesto Balandrayos from Laguna, Minisis, Nisis family, Garcia family, shout out sa iyo dyan. Salamat sa inyong suporta. Kahit sa iyo dyan, Sir Rolando Barito, shout out sa iyo dyan. Thank you pa rin, sir. Maraming salamat pa rin sa inyong naitulong sa amin. So, yan, shout out sa inyong lahat dyan, no. So, sana po, mga ka-idol, patuloy kayong mag ano sa amin, no. So, yung kabilang grupo kay Caps at saka kay Ranil at saka kay Emir at saka kay Rods, patuloy ang paghahanap din nila, no, sa mga bata.
So sa mga nag-request po kay ano, Ghost 69 Lugan Adventure, ito lang po yung masasabi ko sa inyo mga ka-idol, no. Si 69 po ngayon mga ka-idol, naging busy po siya ngayon sa kanyang hanap buhay, no, kasi alam naman po ninyo na bago pa lang bumalik yung channel niya. So 3 buwan po siyang hindi nakasahod mga ka-idol, no. So sana po maintindihan niyo mga ka-idol na hindi sila makakatulong muna sa amin dahil abala sila sa kanilang kunting yung pagtitinda ng bingka para may makain po sila, na para po may maitusto sila sa kanilang pamilya. So sana po maintindihan yung mga ka-idol, no, yung sitwasyon nila sa ngayon. So wag na rin po kayong mag-alala mga ka-idol kasi mag-iingat naman po kami. So yun lang po ang sasabihin ko sa inyo. So paki-support na rin po sa kanilang channel Ghost 69 Lugan Adventure Adventure 05, no. So thank you so much mga ka-idol, no. Maraming salamat sa inyong pag-unawa at pag-intindi sa amin bawat isa. Sa mga pangyayari mga ka-idol, yun lang po ay nagbibigay sa atin ng lakas para makabangon po tayo, no. So isang trial po sa ating buhay. So yan. Thank you so much mga ka-idol. Sa lahat-lahat na po, shout out na lang po sa inyong lahat dyan. Sa mga hindi ko nabanggit, pasensya na po kayo. So dito tayo sa area ngayon mga ka-idol. So susubukan natin puntahan. Kasi nakakaano po dito mga ka-idol, no. So isa po itong manggahan mga ka-idol. So, dito ako dinala ni Ephraim. Sana po maging okay na lang, maging okay po yung kapatid ko, no, sa kanyang sitwasyon. Nakakatakot naman po dito. Malapit lang po yung ano natin dito mga kaidol. Sana po ay ano tayo.
Tingnan muna natin yung paligid, baka may nakaano. Kailangan natin magpatuloy mga kaidol. Andito na tayo sa ano. <coughs> So, ito na po yung isang puno mga kaidol na posibleng dito nakatira yung kaibigan ni Ephraim, yung puno na yan. So sana po pumayag po siya. So doon tayo sa malaking puno. Yan ang puno na yan. Yan ano yung kaibigan ni Ephraim. Ayan. Subukan natin lumapit mga kaidol. Makiusap tayo. Kaibigan, gusto ko mga tabang para kay Ephraim. So sumama siya mga kaibigan. Kaibigan, gusto ko lang humingi ng tulong para sa kapatid ko. Yan, lumapit, lumapit. Yan. Gusto ko lang humingi ng tulong para sa kapatid ko kasi nawawala siya. La.
Nawala. Sa isang kahoy. So may gustong ipahiwatig mga kaidol. Yung ano. Ayan. Sa kabilang kahoy. May gustong ipahiwatig mga kaidol. So ako lang po yung nakakaano sa ibig niyang ipaalam sa akin. May gusto siyang ipahanap mga kaidol. Ang gusto niyang ipahanap. Kaibigan, asa man ako dapit pangitaon? Ha? Sa ibabaw ng puno ng kahoy? Oh, magamping ko, magamping ko. So yan mga kaidol. May gusto siyang ipakuha para makatulong magamit ko na agimat. Isang itlog raw ng tulabong, yung puti na langgam ang hahanapin ko. Pero ang sabi niya ay mag-iingat daw ako kasi maraming pagsubok na dadaanan ko. Kaya susubukan natin mga kaidol. Yun ang gustong ipahiwatig niya. So yan. Yan ang lumabas. La! Nawala. Yun lang ang sinabi niya mga kaidol. So lapitan natin. Dito siya kanina. Dito siya kanina mga kaidol. So nawala. Wala siya mga kaidol. So ang gusto ipahiwatig ng kaibigan ni Ephraim mga kaidol, buti na lang hindi nagalit. So parang iba yung lumabas ngayon dito mga kaidol ba. So ang gusto niya ipahiwatig, may pinahanap siya sa akin isang itlog ng tulabong, yung puti na ibon. Bihira kasi makita yung itlog yung mga kaidol. Pero hindi ko alam kung anong agimat ang nakaano dyan. So yun ang gusto niyang, yun ang sinabi niya sa akin. So hindi siya magsalita, parang hindi siya magsalita mga kaidol kasi ako lang po yung nakakarinig sa mga sinasabi niya. So susubukan kong hanapin yung itlog na yun mga kaidol. Yun po raw ang makakatulong sa akin. So yan mga kaidol, no? Saan ko kaya hanapin yung itlog na yun? So may narinig na po akong mga sabi-sabi noon sa aking lolo na may agimat talaga daw yung itlog ng tulabong. Mahirap, bihira kasi yan makuha. So sa edad kong ito mga kaidol, hindi pa ako nakakita ng isang itlog ng tulabong, yung puting langgam, puting ibon. So yun ang ibig sabihin niya. At ang sabi niya mga kaidol ay mag-iingat raw ako dahil maraming mga pagsubok na aking dadaanan bago ko makuha yung itlog na yun. So kailangan kong mahanap yun mga kaidol. So sana magtagumpay ko mga kaidol para magamit ko yun para sa sa pagligtas ko sa kapatid ko. So yun nga po mga kaidol, no. So hindi po tayo magtatagal dito mga kaidol kasi nakakatindig po ng balahibo dito. So maraming salamat po talaga mga kaidol kasi hindi siya nagalit. So yun lang po mga kaidol. Isang itlog ang gustong ipahanap niya sa akin. Yung itlog ng tulabong sa puno daw ng kahoy. Pero wala siyang sinabi kung saan. So susubukan ko maghanap para gagawin ko ang lahat mga kaidol para sa kapatid ko at saka sa mga bihag, sa mga anak ni Caps at saka kay Ranil. So na ano ako ngayon mga kaidol, no, kasi hindi ko alam kung saan ko hahanapin yun. So sana magtagumpay ako sa aking paghahanap mga kaidol. Sana. So ang inaalala ko lang mga kaidol, yung sinabi niya na mag-iingat daw ako kasi maraming pagsubok ang dadaanan ko bago ko makuha yung itlog na yun, mga maligno o kahit anong mga elemento mga kaidol. Yun ang sinabi niya sa akin bago ko makuha yung itlog ng tulabong. So yun mga kaidol, no? Sana patuloy pa rin kayo magsuporta sa akin, no? Thank you so much mga kaidol. Sana po magtagumpay ako sa aking mission bago ko Bago mahuli ang lahat. So yan, thank you so much mga ka-idol. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Ulitin ko mga ka-idol, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel, Bert Strike TV. Sa kapatid ko po mga ka-idol, Ephraim TV. At saka pakipindot na rin po mga ka-idol sa notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking mai-upload. At saka may hilingin lang rin ako sa inyo mga ka-idol. Yung no skip ads po mga ka-idol, malaking tulong na po yun sa amin para po sa aming ano yun, sahod yun. So yan, thank you so much. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po.